Naliligaw ho kami kaTechRam.
Sa looban, kuya.
Baka sa looban nga yun, kuya. Patingin nga, baka sa looban. Patingin. Um, Bulacan.
Ba't gano'n?
Sa labas lang.
Sa labas ba siya? Ah. Sige, pagka wala dyan sa diretso na yan, i- i-
Ah! La Familia po pala. Doon mo.
naliligaw ho kami, kaTechRam.
Dito po, dito.
Pero pa ba, paano sila lahat? Paloob?
Hindi rin ito meron.
Ay, dyan?
Yun, meron.
Tested na kaya dyan? Kailan pa kaya yan? Nakaano dyan?
Five star po eh.
Ah, five star siya. Ibig sabihin, ayun!
Saan?
Ito, ito.
Ay, nasul.
Ah, ito na kaTechRam. Saan tayo?
Ah, bago mag-ano.
Aba, nakalabas na ata agad.
Parang alam nilang darating tayo ah.
Ay.
Parang may idea na yung kaTechRam kung ano yan.
Ano ba yung
Nakalabas na agad.
yung kulay pula?
Saan tayo pwede mag-park?
Hindi po.
Ba- dito lang. O sige, um, safe kaya dito? Oh, so we're going inside lang, kuya, no? Okay, we will, uh...
Sama isa.
Ah, tara! Ay, isama mo si, ano.
Jace na.
Eh, Kuya will, ano. Ah, ang dami pala rito. Magandang tanghali po. Um, ilan po yung available na ano? Um, kailangan na na tayo, ilan ba tayo? Sa dalawa, tatlo, si Tito John, Tito Lito, bali anim. Hmm. Ride, anong, rider? Dito ba yung, yung sniper ba? Ano ba ang ano nun? Ay, Yamaha.
Ano po? Ano po lahat ng available na kulay, ma'am? Kung may pito po na iba-ibang kulay, iba-ibang klaseng kulay po. Okay lang po may vlog, ma'am. Okay lang po may vlog. Okay, si ma'am. Ano ko muna? Dito kami ngayon kaTechRam sa Suzuki. Yan, Suzuki. At ito nga po kaTechRam yung ating biglang ano, hindi planong lakad. Kasi galing lang po kami dapat ano eh, uh, kakain lang po talaga kami kanina. Eh naisipan no namin ano, uh, mag-check po ng ano ng rider ni Kuya. Hmm. Uh, sir, nasa po yung ano, yung ilang klaseng kulay po yung available? Mga ano po kasi, ilan ba tayo, Kuya? Kuya, Kuya Luis, Kuya Dave, Kuya Renzo, Tito Jun,
May white po.
Tito Lito. Si, kasi gusto ko rin isama si Kuya Floyd. Kuya Floyd. Ako siguro kasama na rin ako para ano. Bali ilan lahat?
Walo po.
Walo.
Wala pa kanya, mag-expect na kayo.
Walo. Nasaan si Sir? Nawala. Nagbilang na kaTechRam.
Yung white ko ma'am.
I need picture.
Hmm, sige. Nak, picture daw. You go there. Uh, ay, video lang. Ayun pala. Kuya will picture you.
One, two, three.
You smile.
Five.
Okay.
Tagtagad mo lang yun.
Nasaan si Sir yung kumakausap sa atin? Sir, taga saan po kayo, sir? Parang nakita ko na ho kayo.
Hey sir, taga rito, Tagalog ako.
Dito po kayo. Ah, ilan po yung available na kulay, kuya?
May white po, may blue, black,
Ilan po lahat ng kulay?
isa, lima sir.
Lima. So, sige. Ah, ah, eh, kuya, magano ka muna. Magtanong ka muna para ma-discuss ko yung ano. Ito ba yun?
Wala po ba kayong yung parang design po ng white? White? Ay, dito po sir. Nasa likod.
Ah, na, pwede mo magpunta doon? My son, let's go.
Yung white lang po yung
Ay, maganda tanghali po. Thank you po. Ah, dito pala yung ibang dis... Ay, ang dami pala. Grabe, ang dami pala nito.
Ang dami niyo palang unit eh, no? Di ba may ano, may pinakita ka sa akin yung ano, yung parang red-white
Ano po yun yung...
sniper?
Oh, po, sniper po yun.
Sniper, red-white.
Ito po yung white.
Ah, tara, dun tayo. Mainit dito. Oh, tara, let's go inside muna. Pasok po muna kami kaTechRam. Ang dami pala rito kaTechRam. Pagka ano, kailangan niyo po ng motor, magandang murang motor, dito lang ho kayo sa ano, Suzuki. Rider. Ito po pala. Ayan o. Um, ito isang isang unit lang ito, no?
Hindi sir, ano po yan? Carb. Carb po. Ito po, F I. Yung carburetor po.
Uh, pangalan niyo, sir?
Ari.
Aren? Magkano po yung ano, yung ganito?
Sa sales na lang sir.
Ah, hindi mo alam.
Hindi sir. Taga-assemble ako sir.
No.
Taga-demo. Sa mga price, price list po, sila ma'am po.
Hmm. Kuya, magtanong ka doon para ano.
Saan po?
Ayun kayo, ma'am. Ay, sige, tara.
Ah, ano po yun?
Magkano po yung ano?
Sa custom.
Hmm.
one twenty-two, one hundred.
one twenty-two. Hmm.
With registration, free three years po.
Ano?
Hmm. one twenty-two. R one fifty. Yun yun. Tapos yung isa, six speed. Anong pagkakaiba, kuya? six speed sa R one fifty. R, R one fifty.
Parehas lang. Ang pinagkaiba lang po nila, ito po fuel injector, ito po yung carb carburetor.
Hmm.
Medium?
Ito yung red.
Ito.
Ito naman po yung red. Hmm. Maganda, kaTechRam. Maganda rin po yung price. <laughs> Tumatawa si Kuya. Hmm.
So, ilan yung ano? Ilan yung available na kulay? Anim?
Madami mo ano?
Ah, madami. Sabi ni Kuya, uh, anim.
Ano?
So, kasi pito yung ano eh. Pito yung... Si Renzo, hindi alam kung uh, at ano ang pinagsasabi ni Tito Ram. Si Ramshan. Ah, kaya pala, ano, kinuha lang pala yung ano, pinicturean niya yung ano.
Mga ba gusto niya? Hindi, takat lang niya ko yun.
Uh,
Dito. Malaki. Ano yan?
yung ganyan, Kuya, nasa magkano yung ganyan?
Sa two hundred mahigit.
two hundred.
Mahal po yung mga yun, Raptor. two fifty c c. two fifty c c.
two fifty. Pagka two fifty, yun yung kayang itakbo, ganon?
Ah. Ah, po. Pagka parang ano lang po, yung parang estimate.
Mm. Mm.
two hundred, parang mga
Minsan, are you okay? Mm. Anong, anong, anong masasabi mo sa design, Kuya?
Maganda.
Ha?
Maganda.
Maganda. Anong masasabi mo sa design din, Kuya Renzo?
Yun po, maganda naman po.
Kung pipili ka ng kulay, Kuya Renzo, anong kulay?
Yung ano po, siguro po, eh,
Itong pula. Okay.
o or yung white.
White. Si Kuya, kung pipili ka ng kulay. Ah, bakit yan? Kala ko red yung red-white. Kala ko red-white.
Wala po nga available.
Nagbago na yung kulay na gusto yata ni Kuya.
Wala po nga available.
Mas, ha?
Wala po nga available.
Ah. Okay. Kala kong kumpleto yung ano nila, Kuya. Yung kulay na available.
Pang sniper po yun.
Ah, okay. So sa sa rider, yan yung gusto mong kulay. Okay. Hindi hindi tong red. Kung red and white, mas okay sa'yo.
Kahit ano.
Pero mas ano mo yan. Mm, okay. So kay Kuya yung blue, kay Renzo yung red. Kuya, ano masasabi mo sa design?
Okay naman po.
Lahat pasado sa mga bata yung design ka, TechRam eh. Kung ikaw ang pipili ng kulay sa'yo, anong kulay?
Navy po.
Ha?
Yung navy po.
Gray.
Navy po.
Ah, navy?
Navy blue po.
Navy. Ah, parehas kayo ni kuya mo.
Eh. Kaya ko tinatanong yung mga kulay para kung ano, iba-iba kayo ng kulay. Oh. Nandun sila sa loob. Ang ganda ng timing po. Ang ganda ng timing ko pagkalabas ko, pagdating mo naman. Pasok ka na.
Sinilip ko nga ako kung nandyan ako kayo. Hello. Yeah.
Ay, yung gusto niya.
Ah, malaki yan ah. Ay, yan pala. Kaya pala Suzuki yung kanyang
Hmm.
Parang ano siya, no?
Doon ba sa anim kasama si Kuya Steve? Nabilang ba siya?
Hindi ako.
Pangwalo ka pala. Hmm. Oh, si Kuya Dave, Kuya Luis, Renzo, Kuya Floyd, apat. Kuya Steve, lima. Pampito si Kuya Tito Jun. Pang, pampit, ah, pang-anim, Tito Jun. Pangwalo, Tito Lito.
Ganito ba yung pinili niyo?
Siya. Ha? Hindi. Para pare-parehas na lang. Um,
Okay yung ano sa inyo.
kaso, kaso baka pagka napunta na sa pangalawa, pangatlo, hindi natin alam kung gaano katagal mabili. <laughs> Uh, ano lang naman yung kaTechRam, future, ano, future plan. Pero kailangan namin bumili ng isa. Siyempre para sa promise ng tatay.
Ito na yung diretso dun sa
Mm.
Anong advantages pag gano'n, sir?
Gasolina ko.
F I kumpara sa
F I mas matipid kasi ito, sir. Yung may carburetor.
pag F I?
Mas malakas ang sir.
Kasi sila sir, mahilig sila sa B W. Ano bang mas better sa dalawa?
Ito, mas madali kasi setup to.
Hmm.
Simple lang to eh.
Yeah. Dapat naririnig ko nga yun yung parang kino-compare yung carb sa F I.
F I. Ano sir, puro F I yung nilalabas sa amin eh.
Pagka ba nagpa-deliver, kailangan na i-cash dito o pagkadala na lang sa, sa bahay, doon mo i-cash?
Dito po, sir.
Ah, dito i-cash bago i-deliver. Mm.
Yeah, trip tatay. Trip. Ito daw yung ano, trip niya.
Yeah, when you grow up, you cannot use it pa, di ba? You're, you're still young to use it.
Ito yung carb din.
Opo eh.
Ayan.
Kapresyo lang pala ng sniper, kuya, ano?
Ah, nag-check kayo sa ano?
Mm.
Hindi niyo maka, di ba dyan?
Mm. Ah, uh, na, magpipi daw si, ano, si Ramshan.
May pare dito. Sa may tapat.
Ah, may C R po kayo dito.
Pati sa ano, tsaka yung sa
Ayan, kay ano, samahan ka ni kuya.
Di ba yung po sa akin po?
Sa Bendigo ba anong anong type?
Mm.
Siyempre iba-iba naman din yung
Hindi ko, ano eh. Ganyan, kala ko nga parang ordinary ano lang pala sila.
Ito may ito naman yung mga may dating pagdating sa mga nagmamedical.
Sanay kasi ako dun sa mga ganito, parang ano, oo.
Brusko talaga.
Sa birthday niya po, bilang ko kayo.
Ano, kuya, hindi na.
thirteen years.
Gusto mo akong ano, lumipad sa... <laughs> Ah.
Ano po ba kayo?
Ano bang napag-usapan
Ha?
Ano
Hindi, hindi ako marunong mag-drive niyan, ganyan.
Wala,
Tsaka ano, doon nga sa electric bike, lumilipad ako eh. Eh pagka ganyan eh...
Sir, bali kung ano to, ano yung mga bawal pagka sa motor para yung warranty eh hindi makuha?
Hindi siya pwede galawin yung makina. Ito yung dito sa yung, yung makina lang lang.
Bawal talaga siyang ay, yung makina lang na
Uh, ito, pwede galawin niya. Yung makina lang hindi.
ay, mga suspension, mga
Hmm. Ito, pwede na. Yung makina lang. Kasi pag nagalaw mo ito, hindi na ito mawawarranty.
Hmm.
Maglilibas.
Sa maintenance sir, mavo-void ba yung warranty pag hindi dito
Basta sir, sa
basta may record siya. Hmm.
basta kumpanya rin ng Suzuki. Ba, sa sa San Ildefonso,
Hmm. Pero pag sa labas siya ng maintenance sir, hindi pwede.
pwede sir, basta ipapakita yung warranty.
Ah, okay. Okay. Ano ba yun? Meron ba yung sinasabi sa automatic na pag-giling, mga wala na yun.
Hindi. Palak lang yan, oh.
Ah, so rekta na dito pag-upgrade.
Palak. Mismo ang makina yung gagalawin mismo.
Hmm. Eh, ano bang pag-usapan mo dito?
Hindi, kakausapin ko muna sa Tita Jack niyo eh. Pag, paglabas ko na, dumating ka nga.
Pero iba yung dating ng brand.
Mm.
Kahit po sabihin mo stock pa
Oo.
May naglabas din sa amin din na Raider.
In-upgrade mo
Hmm, talagang buong motor show up. Bago lahat.
Mm.
Yung si ano, James Suarez, yung vlogger din.
Hmm.
May vlogger pala nabili din dito.
Marami rin mga
Babae po.
Mm.
motovlogger to.
Ano pong pangalan?
Mitsuari po, si Jen.
Binswari.
Mitsuari po.
It's worry.
Si Jen.
Oh, check mo yun. Tingnan mo kung anong nag-upgrade.
Ano yung ginawa niya? Ayan, ayan, shoutout kay ano.
Arin po.
Hindi po yung vlogger.
Ah, si Jen Misuari po. Shoutout po.
Oo, kasi hindi ko maintindihan yung word ni Kuya eh.
Hindi ko rin po alam eh.
Ha?
Hindi ko rin po alam.
Mm.
Search nyo na lang, makikita nyo.
Okay.
Cashier lang po talaga yun, cashier.
Mag-uusap muna kami ni Nanay, ah. Kausapin ko muna si Tita, Kuya Steve.